Hi guys! Good afternoon. So, may share pala ako sa inyo. Ang ganda pala ng Global Village Dubai. First time kong pumunta doon. Napaka-lucky ko kasi dinala ako ng amo namin. Tapos, bisag kahit part-time na ako ng isang buwan, tagaluto sa kanila, pero dinala talaga nila ako sa Dubai, which is nakatira kami sa Al Ain, Al Maqam. So, I'm so grateful kasi sobrang layo talaga ng Global Village Dubai. Tapos, naka-free tayo doon. Tapos, yung pinakapangarap kong papuntahan sa store, isa sa tourist, tourist spot na pinupuntahan ko talaga, which is ang um, Global Village, pero hindi ko pa talaga siya napuntahan dahil busy ako. Dumating ako sa U A E which is November twenty-nine, December two, nagtrabaho ako, nagtrabaho ako sa, ano, sa, which is that hospital, isang buwan. Yun, hindi ako nakapag alakwatsa sa U A E. At saka yun sa, after naman noon is natapos ako sa hospital, which is January seven. Uh, trabaho ako ulit January eight as a tagaluto. Pero bet naman ako sa amo ko ngayon kasi dinadala ako kung saan pupunta yung mga bata kasi friendly naman talaga yung mga bata din. Super yun. Tapos nakita nyo guys, yun pala yung Dubai, part ng Dubai na papunta sa Global Village. Sobrang ganda talaga, sobrang lawak ng area. Tapos makita mo talaga yung mga tallest building doon sa Dubai. Tapos yun, dumaan lang kami doon banda. Super lucky ko kasi hindi ko siya nakita sa tanang buhay ko sa Oman kasi mostly talaga nasa U A E lang talaga yung malalaking building. Super lucky talaga. Super ang ganda talaga ng view din nung time yun kasi nasa gilid na talaga ako ng ang tawag nun, sa window ng car. Tapos nakapag-video ako. Pwede naman mag-video guys. Nakaw-nakaw lang. Yan. Super ang ganda talaga ng pupunta doon. Tapos yun, nakita ko yung I M G na amaze talaga ako kasi ito talaga yung sinasabi ng alaga ko dun sa Oman na anak ng apo ng amo ko na ito talaga daw yung puntahan ka, puntahan ko kasi sobrang ganda talaga ng I M G. Pero ayun, alam ko na kung saan banda. Tapat lang pala siya ng ano, Global Village. Sobrang laki pa din niya pero mas malaki pa talaga daw yung Global Village than I M G. Yun. Ito pala yung, um, gate ng Global Village papasok doon sa main entrance. And sobrang lawak guys. As in, sobrang layo pa. So, kung pumunta kayo ng Global Village, kung magplano kayo, kailangan talaga naka-private car, merong car left kasi kung nakabus ka, di mo alam kung saan ka mapunta. Di katulad kung mag-car left, diretso na kung saan kayong destination nyo. So, yun. Makikita nyo yung magagandang mga structure doon, yung mga building di-, doon. Tapos, sobrang ganda talaga yan. Global Village na yan siya, guys. Ganito pala yung loob.
I mean sa labas. So tingnan nyo, may mga madaming papasok. Tapos syempre hindi sila naka-car left or naka-private car. So doon sila dumaan guys, malayo pa yung lalakarin. So advice ko talaga na kailangan talaga naka-private car kayo nang pumunta. Tingnan nyo dun sa gilid, sobrang ang daming car na naka-parking. Buti na lang na doon kami sa private parking lot kasi um, syempre medyo may kaya din. Yun, super nakakamiss talaga views. Tapos meron na akong ticket. Yan pala yung entry ticket namin guys. Sobrang happy ko na dyan. And yan, naglalakad na kami papunta sa main entrance. Kasama ko si Marcel. Sus, nakapaglaro na si Madam. Tapos yun, ako takbo ng takbo kasi alam niyo na, tagabantay tayo ng bata guys. Pero at least may allowance tayo dyan. Uh, may allowance tayo pagkain. Pero kailangan din i-budget mo naman. So, isang rides lang tayo dyan guys kasi alam niyo na, baka masuka tayo. Tapos, yun, ikot-ikot lang tayo dun. Nakaw-nakaw ng video kasi may binabantayan din tayong mga bata. Pero super lucky ko talaga kasi nakapunta ako dyan. Tapos libre pa. Pwede naman tayong bumalik dyan guys kasi mura lang naman yung entrance. Yan, nakakamiss yung video. As in view, as in. Pero pang bata lang naman yan. Pero pwede din pang matanda. Pero di ko talaga kaya yan sakyan guys. Sobrang tallest, tallest guys. Yan, first wheel guys, sobrang laki din. Pero hindi ko talaga kaya ng ganyan kasi dun nga sa Oman na nag roller coaster ako saglit lang. Pero parang na ako nahimatay. Yun. Meron naman ako nakilala na isang Pilipina dyan. Sobrang bait niya kasi nagkita-kita yung mag-amo namin. Tapos may bata siyang dala. Pero may kasama din siya isang Pilipina. Ako tatlo yung binantayan ko dyan guys. Tapos, ikot-ikot kami dyan. Sobrang ganda ng mga colorful na mga buildings. Meron mga tatak ng mga country. Pero, yan. Ang likot talaga nung nag-video dyan guys. <laughs> Hindi ako nag, nag ano dyan. Hindi ako nag-video. Tapos, ba't anong nangyari sa video? Tapos, yun. Papunta kami sa mga candies kasi bibili yung mga alaga namin.
Sa Lebanon na pala yung kami guys. Natin ano, Lebanon.
Lakad-lakad kami. Yan, Lebanon siya guys.
Palestine kami. Tapos India dito guys, India, India. <laughs> Tawang-tawa siya yun. Tawang-tawa siya. Tapos Uma, ano, ano, China pala dito guys. Tapos ngayon, nandito kami sa may Philippines ba dito be?
Meron ba si Ron India? Wala, tinanggal nila.
Tinanggal.
Kasi mahal.
Tapos Egypt dito guys, Egypt, Egypt.